Hello! Good morning sa lahat. Magluluto na naman tayo, guys. Mamaya, yung anak ko bunso ngayon may pasok. Ngayong, ngayon ay Lunes, di ba? Yung anak kong panganay mamaya alas sais hanggang alas siyete. Pasok ng anak ko. Gabi na yung pasok ng mga bata. Ano to? Ano pala ito? Hindi pala ito harina. Yun ang pasok nila. Binago na ng mga teacher kasi sobrang init, di ba? Kaya yung mga bata, hindi na mainitan kasi mainit din kasi sa gabi, mainit pa sa tanghali. Hirap din, di ba? Pagigising ko lang kasi kagabi hindi ako nakatulog. Grabing ubo ko. Kamusta kayo lahat dyan mga guys? Magluluto na naman ako ng aming kakainin. May ano na naman tayo. Umpisa na naman ang ating trabaho, luto. Kaya luto na naman tayo. Mamaya, mga five thirty ganyan, aalis na yung panganay ko dito. Pasok nila yun sa school. So, grade nine yung pama-, panganay ko. Ginagawa na lang ng mga, mga principal niya na ganyan na lang gawin. Ano na, gabi na lang sila kasi sobrang init na sa tanghali. Di ba marami na stroke ngayon, mga bata. Ang hirap ng panahon ngayon, guys. Kailangan mag-ingat tayo palagi. Magdala tayo ng tubig kasi sobrang init ang panahon. Tapos inuubo pa tayo dahil hindi naman pwede na hindi tayo inom ng malamig. Sobrang init, di ba? Tiyaga-tiyaga lang kayo guys mag-upload. Malay mo, hindi mo masabi. Ako nga, mayroon akong violation eh. Ayan guys, mag, uh, ano ako ng manok. Mag, ayun, maglagay ako ng harina. Magluluto tayo guys. Kailangan magluto tayo ng maaga. Yung anak ko bunso yun, hindi nakatulog masyado yung kagabi. Sobrang init kasi yung panahon. Hindi na natin kaya mag, ano yung, binuksan ko na lang yung screen doon sa taas sa kwarto namin para makatulog kami. Hanggang sa nag-alarm na yung cellphone niya. Hindi na pinatay, hindi na nakatulog. Kaya natulog ako kanina bago umalis sila. Hinintay ko muna yung asawa ko bago ako matulog. Sobrang sakit yung ulo ko sa ano. Hindi nakatulog magdamag. Sobrang init.
Iba na talaga yung panahon ngayon guys. Kawawa yung mga huling pinanganak, ano? Sobrang init yung panahon. Kinakamay ko na lang yan kasi kami naman kakain ito. Saka malinis yung kamay ko. Magsasabon ako. Lagyan ko ng harina, iprito ko yan. Huwag mo pa nga akong isang harina doon. Isang kilo, pakibuksan ng gunting. Isang kilo kasi itong ano namin. Itong pakpak. Eh sabi ko, prituhin ko na lahat para mamaya. Initin ko na lang. Kasi may pasok yung anak kong panganay mamaya. Ayan guys, ang aking niluluto.
Hello.
Manok na naman tayo. At saka ito, magigisa ako niya, no. Gisa lang.
Ma, magkano ba yung brand natin?
Set, uh, twelve. Magkano yung pera niya, nak? Ang hirap ng buhay ngayon, guys. Lahat ng bilihin, tumaas na naman. Grabing mahal ng mga bilihin. Tsaka yung pinaproblema natin, yung mga gastos natin sa araw-araw. Ang hirap kaya. Ayan guys, magluluto tayo ng niritong manok. Yan. Magpiprito tayo ng manok guys. Ayan guys. Meron pa ako dito tatlo.
No, ganyan.
Hello. Sobrang ano kasi, init. Eh, sabi ko mag-video-video, mag, ano, mag-vlog muna ako. Cancel muna yung alas sais nyo.
Opo.
Bakit daw?
Sabi niya, hintay na lang daw sa update. Hindi ko alam kaya sabi niya.
Ilagay mo yung plastic doon natin sa tindahan. Sayang yan. Ganyan talaga ang buhay. Kasi ay iba-iba nila yung ano, yung mga plano nila. Kasi nga para hindi mahirapan yung mga bata. Daming mga bata na hihimatay kasi sa sobrang init. Ay, yung panganay ko yan, nagrereklamo talaga yung pag may pasok sila. Ako na yung plato isa dyan ako. Yung ganito. You know. Yun sa ilalim ng, ito, yun o. Malinis yan, oo.
Ha?
Tinakip, oo, tinakip lang yan sa manok ni Papa kanina.
Tama? Yan ma?
O, kumain ng tinapay, oh, may pandesal. Ano po? Kumakanta yung asawa ko yan. Yung tawag doon? Kinancel na?
Oo.
Bakit?
Cancel schedule nyo, wait nyo muna ang update ko. Salamat. Cancel schedule nyo mamaya. For N L C A, wait nyo muna ang update ko. Salamat. Yes. Ano?
Biro mo kagabi yung bunso ko. Mula, mula pagising niya sa umaga, si six thirty yata yon. Gumising yung anak kong bunso kahapon. Kasi di ba naglaba kami kahapon? Biro mo hanggang alas dose ng gabi, nagsusulat pa yung bunso ko. Ang dami-dami nilang gagawin. Diba? Kawawa yung mga bata. Dapat kasi yan pag nagpa, ano sila, yung magpagawa ng mga teacher, huwag yung sabay-sabay. Kawawa yung mga bata. Grabe sinusulat ng mga bata. Wala akong ano, guys. Sobrang init. Yan o, ilalagay ko ng aking piniritong manok. Kararating na nila ng tatay nila yung bunso ko. Nak! Kain ka muna dito, nak. Kain ka muna bago matulog. Ano ba yung pinirito ko kahapon? Ah, pork chop. Ayan guys, ang aking manok dami oh. Mayroon pa akong tatlo doon. Ayun, yung kiniwento ko yung bunso ko. Yung bunso ko, nag-umpisa nagsulat yun umaga hanggang gabi. twelve o'clock ng gabi, nagsusulat pa yung anak kong bunso. Ang daming pinadala ng teacher nila na isula, isulatin. Grabe yung mga teacher ngayon, oy. Ibang klase na mag-ano sa mga bata. Dami-daming sinusulat. Sipon-sipon naman yung asawa ko. Malinis yung kamay, kamay ko yan, guys, ha. Cancel na daw yung ano nila, Talia. Oy, nakabidyo ako, Papa, oh.
<laughs> Na, ah, timpla ko na, salveo.
Magtimpla ka na. At, anak, timpla mo daw sa Papa Salvio na.
Nak, salveo na.
Salvio na na.
Bili po kayo ng salveo grass. Paganda po sa katawan yan.
Ha?
Para sa acidic, diabetes, maraming sakit pong gagamot yan.
Hindi na ako umiinom yan, guys, kasi sobrang mahal na.
Mahal talaga yan, salveo.
Mahal masyado. Kaya hindi na ako, hindi na ako umiinom. Saka na lang.
Diyan gumaling yung acidic ko, nawala.
Salvio Biri. Biri ba yan?
Ah.
Bari pala, bari.
Bakit?
Barley. Mali, mali man ako.
Ano?
Asawa ko lang pinapainom ko yan kasi lakas ng acidic niya.
Ah, Melo.
Ay, hindi na ako umiinom yan kasi ang mahal.
Ano yung Melo?
Pag dalawa pa kami, grabing mahal. Hindi kaya. Wala na kaming kakainin. Pag sabay-sabayan ko yung sabayan ko yung asawa ko, wala na kaming kakainin, guys.
Puro salveyo na lang. Excuse us me.
Uy, matumba yan.
Kuha akong yelo.
Ayan, nagtimpla na si ate ng inumin.
Nak, may yelo dito oh. Yung kalahati.
Dahil nilagyan ako iba.
Hanggang yan na lang, guys, tayo. Thank you very much sa support nyo sa akin, guys. Maraming salamat.
Pwede na kaya to?
Pwede na yan. Wala tayong magawa. Ah. Kunti lang naman ang tubig niyan. Bate. Yan.